Isang magandang magandang umaga sa ating lahat. And guys, shoutout natin lahat ng mga viewers saka mga nagtitinda rito sa Baclaran. So kasama ang buong team namin, ang team vlogger of Burautan. So no, dalawa, one fifty.
Dalawa, one fifty.
So dito tayo.
Update po tayo rito.
So update tayo sa mga relo rito, mga nakalatag, no.
Ayan, ano natin ha.
So tanungin natin,
Ayan ha, six hundred. Ah, ano, Edifice Casio.
anong relo yan, Boss Elmo? Edifice Casio, six hundred.
Oh, ayan oh, six hundred. Ayan po ha, six hundred.
Ganda, gold.
Ah, ganito po mga kabarbers ha, mga viewers namin ni Brad Khobuntin. Kung ano po yung madampot namin, yun lang po mga kabarbers kasi napakarami niyan.
Sak, oh, hindi namin may isa-isa lahat to.
Oh, hindi po namin maisa-isa. Ito Brad, ano pa rin to?
Ano pa rin yan?
Ah, Edifice Casio.
Oo.
Ah, magkaiba lang ng ano, kulay.
Okay.
Ah, ano to? White chrono.
Oo.
Ah, white bezel po to mga kabarbers. Ayan, flex ko lang ng maayos ha. Ganun po rin yung presyo dito ma'am.
six hundred din po.
six hundred din. Oh, yan, six hundred.
Oh, six hundred din dito guys, oh.
Yung kaninang na inawa, pinap, yung kanina na flex namin, oo, black, black ano siya, dial.
Kinuha. Dial. Oo.
Ayan, pipili tayo ngayon dito sa mga hilera.
Dito sa mga nakahilira, oh.
Mga ano to?
Mga imitation po ba to? Itong mga black na to, ma'am?
Ano to?
Puro imitation.
Mga imitation. Ayan. An ah, tanong po natin kay ma'am. Ma'am, magkano po ang presyo nito, ma'am?
two fifty.
Ayan, two hundred fifty lang oh. Saan pa kayo?
Oh, sport.
O, murang-mura na. Pang sport siya.
Oo.
Ayan oh, sport. Kung mahilig kayo sa pormahan, oh, tapos naghahanap po kayo ng budget meal na ano, yung kayang-kaya po sa bulsa, um, baga yung sabihin natin na presyong pangmasa, dito lang po sa ano, dito na po sa ano, sa Baclaran po.
Eto. Dito na kayo. Bulsa. Dito na kayo. Oh, Baclaran.
Ayan.
Ah, uh, oh, yun.
Hindi. Ayan, sa mga viewers po dyan na nag-request na ano, yung mga G-Shock. Ayan, papakita ko po sa inyo.
Yan.
one fifty dalawa.
Dalawa po yun. Dalawa.
Ayun, one fifty dalawa. Itong ano, smartwatch ha.
Ayan, smartwatch, no?
Tapos pagdating dito sa baba, ma'am, magkano po? Ano?
Magkano? Para dalawa, one fifty.
Ah, paras lang. Ah, ah, paras lang, dalawa one fifty.
one fifty. Puro imitation, no? Pero ang gaganda.
Tapos pag naghanap naman po kayo ng ano, mga pambabae, yan po yung mga pambabae.
Yan.
Ganon din po, ma'am.
Opo, parehas. Diyan po sa lahat.
Yan. Ayan, lahat yan.
Ah, lahat po yan. Dalawa, one fifty po.
Dalawa one fifty.
Oo.
Ayan.
You know, guys. Uh, tingnan nyo na lang to. Ah, bahala na kayong pumili ng mga trip nyong kulay at design.
Dalawa one fifty.
Ayan, dalawa one fifty, oh. Dami nito. Sawa kayo kakapili dito.
Magsasawa din ang mga bulsa ninyo, kakadukot nyo. <laughs> Oh, di ba?
Yan ha. Dalawa one fifty.
Oh, ayan.
Yan, flex ko lang po sa inyo. Kumbaga, ano, kung may nagustuhan po kayong mga dito, mga relo rito.
Oh, sa mga smartwatch guys, oh. Dalawa one fifty, sangka pa.
Dito lang po yan sa ano, sa Baclaran. Anong street po to, ma'am?
So, E. Rodriguez pala tong street na to.
Dito po sa ilalim ng ano to, L R T.
Itong kahabaan ng L R T ba to? Oh, sa baba lang to guys.
Uh, sa baba.
Yan oh, napakadami rito.
E, E.
Sasawa kayo rito.
Rodriguez. E. Rodriguez, no?
Oh, E. Rodriguez.
Yan. Tapos dito banda, Brad, dyan.
Yan oh, dami. Puro imitation din, Boss Elmo.
Oo. Uh, ganun din.
Same price po ba yan mga yan, ma'am? Pare-pares po ba ang presyo nito?
Magkano ulit dito, ma'am? two hundred.
two hundred.
Yan. Ayan.
two hundred pala dyan.
Kayo na po ang magano ng mga, kung ano po yung gusto nyong kulay.
Oo.
Design.
Design.
Oo.
Diba? Kanya-kanya namang trip yan sa kulay, Boss Elmo.
Oo. Oo.
So, sa mga naghahanap ng mga mumurahing relo na kayang-kaya ng bulsa natin, dito na kayo pumunta sa Baclaran, guys, sa E.
Tapos yung ano nyo, ma'am, yung mga five eleven nyo, ma'am, magkano din po?
Rodriguez.
Ah, pares lang.
Pare-parehas lang.
Hmm.
Ayan, oh. two hundred. two hundred pala rito sa mga relon to lahat, guys. So, two hundred. Dito two hundred lang lahat to.
two hundred.
Dito naman din, ganun din. Yan, sa imitation na to.
Uh, na mga mga viewers namin ni Brad Khobuntin. Dito lang po sa mga naghanap po ng mga budget meal, ha.
Oo. Mga budget meal, oh.
Ayan, dito lang po yan sa ano,
Nakarami nito, guys, oh.
sa ilalim ng ano, L R T.
L R T.
Ah, uh, E. Rodriguez, no?
Oh, E. Rodriguez, sa may ilalim ng L R T station.
Ayan.
Dami nito, guys. So, sawa kayo kakapili rito ng mga relo. Sa kayang-kayang, kayang-kaya ng mga bulsa ninyo, guys. Export.
Tapos mayroon siyang ano, ah, uh, five eleven.
five eleven. Ganun din ba? two hundred? two hundred ang ano, no?
five eleven, two hundred ba to? two hundred.
Ito, guys, mga Ray-Ban naman to. Dalawa one fifty. Yan, no? Dalawa one fifty, guys, oh. May mga purong black. May light pink, guys, oh. Sa halagang dalawa one fifty, guys, oh. Oh, meron na kayong Ray-Ban dito. one fifty lang. Dalawa na yon, guys, ha. Yan, sa mga naghahanap ng mga Ray-Ban, guys, dyan, punta na kayo rito sa Baclaran. Sa E. Rodriguez, sa may ilalim lang to ng L R T, guys. Dito kayo pumunta. Oh, dalawa one fifty. Guys, so sa mga pamporma dyan, oh, dito na kayo.
Oh, sa mga mahilig pumorma guys, ang dami kayong pagpipilian dito. Dami. Oh, pili na kayo dito oh. May iba-ibang kulay dyan guys oh. Sa mga pangpormahan guys, hindi pa uhuli dito. Napakaraming design. Marami ring kulay kayong pagpipilian. Sa halagang one fifty, dalawang piraso na po yun. Oh. Pamporma-porma guys dito oh. Ayan, sa mga gustong pumasyal guys ng Baclaran, dito na kayo pumunta sa ilalim ng L R T. E. Rodriguez daw tong street na to guys. Yan. Ray-Ban, napakamura. So, dito na kayo. Guys, oh, mga pamporma talaga to.
Mga ganito po ma'am, magkano po sa inyo ma'am?
Diba? Oh, ganda.
Magkano po? Sandaan. Sandaan po.
Ayan guys, kung gusto nyong pumili rito, tingnan nyo na lang sa vlog kong to. Yan, at pumunta kayo rito.
Tapos sa mga shade naman, mga salamin, may tawad dyan.
Dalawa one fifty guys.
Pamporma. Ang importante dyan, hindi maano yung ma-expose yung mata mo sa araw.
Pamporma oh, tamo. Mata mo sa araw. Yon. May iba-ibang kulay no, may pink pa, oh, light pink ang design no. Oh, di ba?
Katulad ko, katulad ko mga kabarbers, na opera na yung kanang mata ko.
So, kailangan mo to.
Uh, oo, yan, sinasabi ng doktor ko, kailangan pag nasa labas ako, kailangan may may protection sa mata.
Protection. Yon, may
Yan, dalawa one fifty, saan pa kayo? Dalawa one fifty. Ayan, marami kayong pagpipilian na design at saka kulay.
kulay. Oo. Mga pampormahan no.
Ayan, napakaganda oh. Yan. Saan pa kayo?
Yes, yan.
Ayan.
Sa uh, subscribe nyo po ang aming YouTube channel, Elmo Balyoso Vlogs, saka Khobuntin Vlogs guys, sa YouTube yan.
Yun.
Yan.
Uh, hanggang dito na lang po yung ano natin. Hanggang dito na lang po yung vlog natin sa umagang ito. Dito po sa E.
Oo, dito sa mga oo,
Rodriguez. Dito po sa ilalim po ito ng L R T station.
L R T station.
Ayan po. Uh, muli, kami po ay lubos nagpapasalamat ni Brad Khobuntin sa aming mga solid viewers, subscribers, sa mga hindi po nag-skip ng ads sa bawat mga videos namin.
Oh, yun, salamat ng marami.
Super thank you po sa inyong lahat. Alright.
Alright.
Uh, shout out po sa lahat ng mga kababayan namin na O F W na nagtatrabaho po sa ibang bansa para po sa kanilang mga mahal po sa buhay.
Yun.
Mag-iingat po kayo palagi dyan. Alright. Hanggang dito na lang po yung vlog natin sa umagang ito. See you next time. Thank you for watching.
And bye-bye.